Yo, Rambo here. Nag-photowalk ako sa Bagong Silang Caloocan kung saan ako lumaki, kung saan ako nagkamalay, kung saan ako nagbinata, bata at naranasan ng buhay. Ito yung ilang mga pictures mula phase 1 hanggang kanlaon hanggang phase 5. Short story, I was born sa Tondo, Manila noong 1985. Tama, magka-40 na ako ngayong 2025. Noong February 1989, hindi ko makakalimutan yung date na yan dahil nanganganak yung nanay ko sa aming bunsong kapatid. And at the same time, ay dinidemolish kami. So yeah, yung mga bahay sa tabi ng riles ng tren, isa kami sa mga na-demolish noon. In few weeks lang, I believe, or maybe a month din, ay nabigyan kami ng new place for relocation. Dito yan sa Bagong Silang, Caloocan. Ito yung same Bagong Silang na katabi lang ng San Jose Del Monte, Bulacan, sa Tala, katabi rin ng Camarin, malapit sa SM Fairview, at malapit din sa Novaliches Bayan. Nung first 4 years ng married life namin ni JoAnn ay siguro naka 9 or 10 kami na apartment na paikot-ikot sa Bagong Silang. Hindi naman nahagip ng isipan namin noon na pwede naman pala tumira anywhere. Akala ko kasi kung saan ka lumaki ay doon ka na dapat. At least noon, nasa subconscious brain ko parang ganun. Hindi naman pala. So, masaya rin na maglakad-lakad sa kabisado kong lugar. Ngayon, bilang adult na ha, parang lapit-lapit lang naman pala ng mga lugar na noong bata ka ay akala mo ay napakalalayo. Parang ang liit-liit din pala ng mga bahay at gusali na dati animoy ang lalaki. May mga familiar faces din ako nakita na lumuma na kasama ng lugar. May mga feelings din na na-remind ako as I walk around. May mga memories din na nag-flood. Kasama na rin yun yung mga pangit na feelings, yung mga magaganda. Pero overall, masaya naman ako na namuhay kami sa lugar na to. At hanggang ngayon, nakatirik pa rin yung aming family house sa Bagong Silang. Nandoon ang aking nanay ngayon na living solo dahil nga may kanya-kanyang buhay na rin kami magkakapatid. Alright, well, salamat for sticking around dito sa aking photowalk sa Bagong Silang. Cheers!